Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ang tatalakayin po natin sa maiksing oras na ito ay ang kahalagahan, kagandahan ng tinatawag na pag-uugali sa Islam. Kahigtan, fadlu husnil khuluq, kahigtan ng magandang pag-uugali. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mayroong pinakamabuting pag-uugali na sinaksihan ni Allah subhanahu wa ta'ala at ginawang halimbawa sa sangkatauhan. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Qalam, ayah number 4, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Katotohanan na ikaw, O Muhammad, ay nagtataglay ng pinakadakilang pag-uugali. Mga minamahal naming kapatid o kababayan, ang magandang pag-uugali ang siyang pinakamabigat ang gantimpala o pinakamabigat ang gantimpala nito sa araw ng paghuhukom. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walang bagay na mas bibigat pa sa timbangan ng isang mananampalataya sa gantimpala ng pag-uugali. At sinabi rin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq." Katotohanan na si Muhammad ay nagsabi na siya ay isinugo upang bigyan ng kaganapan ang mga mabubuting pag-uugali. Ang mabuting pag-uugali ang siyang gusto ng sangkatauhan sa isa't isa. Kung mayroon ka niyan, ikaw ay mabuting tao. At ito ang malaking katuruan sa loob ng Islam. Dahil sinasabi sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqillaha haythuma kunta." Matakot ka kay Allah subhanahu wa ta'ala kahit saan ka man naroroon. Ang pagkatakot ay isang mabuting pag-uugali na kahit saan ka naroroon ay dapat matakot ka kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sinabi niya, karugtong na hadith, "Wa atbi'i sayyi'atil hasanata tamhuha." At isunod mo ang mabuting gawain sa masama o sa masamang gawain sapagkat ito ay nakabubura o nabubura nito. "Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." At makitungo ka ng mabuting pag-uugali o magandang pag-uugali sa sangkatauhan.
So ang mabuting pag-uugali ay hindi lamang sa ating mga Muslim, kung hindi dapat i-apply natin ito sa lahat ng tao, mapa-Muslim o hindi Muslim, ay may karapatan sa ating mabuting pag-uugali. Mga minamahal naming kababayan, na kung saan maging si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi na ang pinakaganap ang pananampalataya o iman sa lahat ng mananampalataya ay kung sino yung may pinakamaganda ang pag-uugali. Kaya maraming pag-uugali sa Islam, tulad po ng pagkatakot kay Allah, tulad po ng pagiging dalisay ang layunin, pagiging mabait, pagiging mapagkumbaba, at kabilang ito sa tinatawag na mga mabubuting pag-uugali sa Islam na dapat natin itong talakayin, dapat po natin itong alamin, dapat po natin itong isabuhay, sapagkat ito ang dahilan upang makumpleto, maganap ang ating pananampalataya. So lahat ng Muslim ay karapat-dapat na isabuhay ang lahat ng mabubuting pag-uugali. At paano natin hahanapin ang pag-uugali ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nang tanungin si Aisha radhiyallahu ta'ala anha kung ano yung pag-uugali ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at sinabi niya ang kanyang pag-uugali ay ang Quran. Gusto mong makita ang pag-uugali ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tingnan mo ang Quran. Dahil nandito yung mga katuruan, nandito yung salita ni Allah subhanahu wa ta'ala kung paano tayo magiging mabuting mananampalataya. Pag sinunod natin ang salita ni Allah at sinunod natin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay mapapabilang tayo sa mga taong nagkaroon, nagtaglay ng magandang pag-uugali. Ang problema, may mga ilan na kung saan makikitaan natin ng mga ibada, ngunit pagdating sa pag-uugali ay kung saan napakaliit ng kanyang nakukuhang o pinipiling ginagampanan na mabuting pag-uugali sa loob ng Islam. Kailangan po maging kumpleto. Hanapin natin at isabuhay natin ang mga magagandang pag-uugali sa Islam. Hindi po natin kailangan pa na maghanap ng ibang mga huwaran sa labas ng Islam. Nandito si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang naging uswatun hasana, naging qudwa, naging mabuting halimbawa pagdating sa mga pag-uugali. Titingnan natin ang pag-uugali at pagsasabuhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Islam, at yun po ang ating gagayahin. Dahil siya ang sinaksihan ni Allah subhanahu wa ta'ala na pinakamainam na huwaran at pinakanagtataglay ng dakilang pag-uugali. Hanggang dito na lamang po, hanggang sa muli, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.